So ito na mga paps, dumating na yung D R L natin or Daytime Running Light. So meron siyang pandikit sa likod kaso mahina, kaya lalagyan ko lang din ng three M para mas madikit siya. Tapos dito, dito na siya ikakabit sa headlight. Ipitin ko na lang ng fairings mamaya. So ito yung ano, para matanggal natin yung pinaka headlight assembly, tanggalin mo lang yung mga tornilyo na yan. So ayan, tanggalin natin. Pwede natin ikabit. So ito na mga paps, no? Naikabit na natin yung D R L. Ginamitan ko na yan ng double-sided o yung three M na tape. Tapos yan, ipitin rin yan ng ano, kaha para mas patibay talaga siya. Tapos yung wiring niya, dyan na daan sa ilalim para hindi siya, uh, kita. Ayos. So ayan mga paps, no? Naikabit ko na yung fairings ulit. Ayan, inipit ko na lang yung sa may gilid. Alright, pwede na to. So ganyan itsura niya kapag may takip. Tapos ito pala yung sa wiring niya, yung sa socket. Kailangan yung ano to, tiyagain kasi talagang mahirap tanggalin yung ano na yan eh, yung parang pin. Kailangan nyo lang ng panundot na maliit saka manipis. So ang gamit ko dito is yung yan, yung flat screw na, na maliit. Susundutin ko yung pin doon para matanggal. So ayan mga paps, pag nasundot nyo na, pwede siyang hilahin. Hilahin nyo ng pliers na lang kung nahirapan kayo. Tapos babalik natin yung parang pinakakawit niya para bumalik siya sa dati pag pinasok ko natin. So diyan tayo magka-tap nung ano, nung wire para signal light. So it's either yung ano yan, yung left or right. Hanapin nyo na lang. Tingnan nyo yung sa may bumbilya kung anong kulay nandun, yung sa left or right nyo para malaman nyo kung alin doon. Tapos yan, babalik lang natin yan. Madali lang naman. Tapos yung natitirang pula, ikakabit natin yan sa, sa park light o yung wire ng park light.
So, yan, balik lang natin. So, medyo masikip siya kasi meron ng mga wire na nakasiksik. Tiyagain nyo lang. So, ito mga paps, no? Yung wire. Ayan yung sa left, kulay brown. Yan. Yan yung hahanapin nyo pag siksikan nyo mamaya dun sa socket. Yung pinagsiksikan nyo. Ayan siya. Ang matitira nyo lang dyan na wire dapat dun sa D R L, yung pula. Kasi yung itim, itatap nyo na rin yan sa negative. Yung pula sa park light. So, hanapin nyo yung linya ng park light nyo rin. Doon nyo siya tatap para naka-steady lang siya. Madali naman hanapin niya kasi na, ano naman, color coding naman siya. So, yan, yun, yun, yung park light dyan. Hanapin nyo is yung blue. So, hanapin nyo yung dumudugtong sa socket nun. Kasi doon natin siya tatap. So, ito na mga paps, no? Naikabit na natin. Testing natin. So, ayan. Kapag binuksan mo siya, may animation siyang ganyan. So, yan yung pinaka park light natin. Tapos, pag nag-signal ka, sumasama din siya sa, sa signal light. Tapos, yan. Tapos, hazard natin. Yon, hazard. Ang ganda. Ay, mga paps, yung link pala ng D R L nasa comment section na lang or sa description. Madali lang itong gawin. Kaya-kaya nyo yan. Pag may mga tanong kayo, comment lang kayo. Sasagutin natin yan. Salamat.